50 taon na ang nakararaan mula nang mangyari ang isang nakahihindik na insidente. Pero marami pa rin ang interesadong makinig, lalo na kung ang nagkukwento ay ang mismong sangkot sa naturang pangyayari na si Lola Amparo na ngayon ay 76 na ang edad. Mahina na ang memorya ni Lola Amparo, pero kakatuwang tumatalas iyon tuwing isasalaysay nito ang naturang trahedya na nagpapatunay na may mga demonyong kahalubilo ang mga tao sa lupa. Ayon sa mga manggagamot na nilapitan ni Amparo, ay wala raw sakit ang asawa niyang si Thomas. Pero patuloy na nahuhulog ang katawan ng asawa niya. Hindi naman nagbabago ang gana at lakas nitong kumain. Mas malakas pa nga itong kumain ngayon. Lagi itong nagugutom at nauuhaw. Bukod sa pangangayayat, ay napakadali ring mapagod nito. Kung noon ay kaya nitong magsaka buong araw, ngayon ay hindi na nito magawa. Ipinasasaka na lang tuloy niya sa isang pinsan nito ang maliit na lupa nito. May isa pang kapansin-pansin dito. Nahuhukot ito na anibo laging may pasan na dalawang sakong bigas. Matipuno ito dati. Ngayon ay nakakaawa nitong tingnan dahil sa kapayatan at pagiging hukot nito. Bakit hindi mo siya patingnan sa isang albularyo? Payo sa kanya ng kapatid niya, minsang mapag-usapan nila si Tomas. Napaisip siya. Bakit nga ba hindi niya naisip na mag-asawa na sumangguni sa albularyo? Halos lahat ng tao sa kanilang nayon ay tumatakbo sa albularyo kapag may nararamdamang masama sa katawan. Bigla siyang kinutuban na baka nakukulam ang kanyang kabiyak. Dinala ni Amparo si Tomas sa isang matandang albularyo. May masamang espiritong nakasampa sa likod ng asawa mo, sabi rito ng albularyo pagkatapos suruyin ang asawa niya at magsagawa ng ilang seremonya tulad ng pagpapatak ng kandila sa isang palangganang tubig na sinabayan nito ng orasyon. Ipinakita nito sa kanila ang nabuong imahe ng mga patak ng kandila sa tubig. Hugis lalaki iyon. May nakasampa sa likod niyon na tila isang sanggol na kinakarga ng apat na kamay. Maaari daw na tuwing pumapasok si Tomas sa kagubatan upang mangahoy ay may natuwa rito na masamang engkanto o espiritu at sumama rito isang araw sa pag-uwi nito at tumira na sa katawan nito. May mga engkanto raw talaga na tumitira sa katawan ng isang tao. Sa sandaling manahan iyon sa isang tao, ay nagsisimula ng magkasakit ang taong iyon. Umaalis lang ang espiritu kapag tuluyan ang namatay ang mga kumakargang tao rito. Kailangan daw na mabaklas mula sa likod ni Tomas ang engkantong iyon bago tuluyang mamatay ang kanyang asawa.
May posibilidad daw na lumipat sa kanya ang nasabing maligno sa sandaling mamatay si Tomas. Sa sandaling maalis daw ang malignong iyon sa likod ni Tomas, ay walang duda na babalik sa dati ang kalusugan nito. Simula noon ay nagpabalik-balik na sila sa nasabing albularyo. Tuwing orasyon ay pinapatakan nito ng benditadong kandila ang likod ni Tomas. Nagkakandang ngiwi-ngiwi sa kirot ang asawa niya, ngunit nagtitiis ito sa paghahangad na gumaling. Ngunit lumipas ang mga araw na patuloy ang pagkahulog ng katawan nito. Halos butot balat na ito gayong lalong lumalakas ang gana nito sa pagkain. Isang kalderong kanin ang nauubos nito sa isang upuan. Parang tatlong tao na nga ito kung kumain at uminom ng tubig. Wala itong kabusugan habang ang katawan nito ay patuloy sa paghugis patungo sa itsura ng isang kalansay. Hindi na ito lumalabas ng kanilang bahay dahil ilang hakbang lang ang gawin nito ay nahahapo na ito. Magsalita lang ito ng ilang pangungusap ay hinihingal na ito. Lalo ring bumabaluktot ang likod nito. Nagaan yung kuba na ito. Ang kaibahan lang ay walang umuumbok na laman sa likod nito. Pinabendisyonan nito sa pari, ngunit wala ring naging epekto iyon. Lumalapit pa rin sila sa mga doktor, ngunit gaya ng mga unang tumingin dito, hindi rin matukoy ng mga ito kung ano ang mali sa kanyang asawa. Alam ng mga doktor na may sakit si Tomas, ngunit hindi alam ng mga ito kung paano iyon gagamutin. Gusto na niyang itigil ang araw-araw na ginagawa ng albularyo dito dahil siya ang nasasaktan para dito, pero nagpoprotesta ito. Tinitiis nito ang kirot na dulot ng patak ng mga kandila sa pagbabaka sakaling mabaklas dito ang kung anumang nakakapit sa likod nito. Wala naman siyang tigil sa maya't mayang pagdarasal. Tuwing linggo ay naglalakad siya ng paluhod sa loob ng simbahan, gumaling lang ang asawa niya. Dumilat si Amparo. Nilingon niya ang kanyang asawa. Nakatalikod ito sa kanya at nakapamaluktot habang mahimbing na natutulog. Malakas ang paghilik nito. Nababaghan siya tuwing nakikita nito ito, kaya may mga araw na gusto niyang umalis ng bahay para lang hindi ito makita. Pero mahal niya ito. Hindi nabawasan ng pangyayaring hiwaga rito ang pag-ibig niya rito. Alam niyang kung nagkapalit sila ng kalagayan, ay hindi rin ito magdadalawang isip na pagsilbihan siya. Kaya hindi niya ito pababayaan kahit kailan. Bumalik siya sa pagtulog. Ilang segundo pa lang uli siyang napapapikit nang maramdaman may mga maligasgas na kamay na humahaplos sa braso niya at sa binti niya. Pinakiramdaman niya kung kamay ni Tomas iyon. Ngunit lagi na ay may paggalang kung hawakan at haplusin siya nito. Kinakabahang dumilat siya at muling tiningnan ito. Nasindak siya pagkakita sa isang maliit na impakto na nakadikit sa likod ni Tomas. Makintab na pula ang kulay ng balat ng impakto. Mahigit isang talampakan marahil ang laki nito.
Patulis ang ulo at ang mahahabang tainga nito. Naniningkit ang mga mata nito. Walang ilong ito at makipot ang bibig. Sabay-sabay na humahaplos sa kanyang apat na mahaba at payat na kamay nito. Humuhuni ito ng kakatwang tunog habang si Tomas ay mahimbing pa rin ng tulog. Nagsisigaw siya. Naglaho ang impakto. Saka rin lang nagising si Tomas. Pilit siyang inaano nito. Kagigising lang nito, ngunit abot-abot ang paghingal nito na animo pagod na pagod. Maging ang mga kapitbahay nila ay nabulagod sa sigaw niya, kaya nagtungo ang mga ito sa bahay nila. Umiiyak at takot na takot na ikinuwento niya sa mga ito ang naging karanasan niya. Tiniyak niyang hindi siya nananaginip lang. Totoong may nakita siyang impakto na nakapatong sa likod ng butot balat na likod ng kanyang asawa. Nang gabi rin iyon ay nagtungo sila sa albularyo. Nakakatayo at nakakalakad pa si Tomas, ngunit kailangan ng alalayan. Matutumba ito kapag walang nahahawakan. Ikinalulungkot ko. Malapit nang mamatay si Tomas, kaya naghahanap na ng katawang maaaring lipatan ng maligno. Pagkumpirma ng albularyo sa hinala nilang mag-asawa. Binalingan siya nito. At ngayong narinig ko na ang nangyari sa iyo, ikaw ang binabalak na lipatan ng maligno. Ang paghawak niya sa iyo, ang paraan niya upang matansya niya kung aakma ang katawan mo upang maging tahanan niya. Sa sandaling matiyak niya na maaari siyang mabuhay kung sa katawan mo siya kakapit, ay iiwan na niya ang katawan ni Tomas. Nagkatinginan silang mag-asawa. May rumistrong pangamba at galit sa mukha nito, ngunit hindi ito umimik. Bagkus ay tahimik lang na lumuha ito. Napaluha rin siya nang yakapin niya ito. Umuwi sina Amparo sa kanilang bahay. Minabuti nilang magpahinga. Nakahanda pa rin siyang hanapan ng lunas ang nangyayari sa kanyang asawa. Ngunit nagising siyang wala ito sa kanyang tabi. Humaplos sa pang-amoy niya ang amoy ng gasolina bago may malakas na nagliyab sa labas ng kanilang tahanan. Napahango siya roon upang salubungin lang ng isang malagim na eksena. Nag-aapoy ang buong katawan ni Tomas. Sinaid na nito ang huling lakas nito upang sunugin ang sariling katawan. Dalawang boses ang naririnig niyang humihiyaw habang nagliliyab ang katawan nito. Si Tomas at ang engkanto sa likod nito. Hindi na tinulutan ng kanyang asawa na makalipat sa kanya ang